Magandang umaga, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Ang kwento ng 5 tinapay at 2 isdang ginamit ng Panginoon upang pakainin ang madla ay isa sa pinakasikat na kwento sa Biblia. Sigurado, maraming beses na nating narinig ito, ngunit palaging may bagong aral tayong mapupulot. Nang aking pinagnilay-nilayan ito, may tatlong bagay akong natuklasan. Una, hindi tayo hinihingan ng Diyos ng bagay na wala tayo. Pansinin niyo sa kwento na hindi 5,000 tinapay at isda ang dinemanda niya sa kanyang mga alagad. Bagkus, ang kinuha niya lamang ay kung anong meron sila. Pangalawa, ginagamit ng Diyos ang ating kaliitan upang ipakita ang kanyang kadakilaan. Isipin mo naman, 12 disipulo laban sa 5,000 taong kailangan pakainin. Ngunit nagmilagro ang Panginoon at lahat ay nakakain. Pangatlo, bilang mga tao, tayo'y limitado, ngunit hindi ang ating Diyos. Kaya niyang punuan ang ating kakulangan. Kaya niyang paramihin ang konting ating inaalay sa Kanya. Kaya kapamilya, huwag ka nang mag-alinlangang magbigay sa Panginoon. Ang konting meron ka ay kaya niyang gamitin upang mabiyayaan ang nakakarami. Tayo manalangin. Jesus, inaalay ko sa inyo ang aking oras, talento at yaman. Gamitin niyo ang lahat na ito upang pagpalain ang marami. Amen.